Ano masasabi mo sa dito sa napunta natin ngayon kay Lyka?
Grabe, napaka sirang-sira yung bahay, no? Napaka isa sila sa napakakawawang tirahan na nabisita natin. Kaya ayan po, sana po may mga tutulong sa kanila, ano. At ayun na lang, mabuti na lang po at nagkaroon sila ng maliit na kubo. Doon sila pansamantala. Kasi nakita naman natin sa vlog na ito, no, or sa video na ito, yung sitwasyon po ng kanilang bahay. Eh, ilang taon na din na wala, hindi, sirang-sira yung ano, yung bubong. Kaya ayan, salamat sa iyo Kuya Mario dahil sa iyo na hanap mo itong pamilya ni Lyka.
Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni ROEL OF MALALAG, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Medyo kwan ho ito, medyo may putik pa yung loob. Ayan. Ayan ho mga kalingap. So ngayon ho, dala na ho natin yung ating pasan-pasan ho natin yung ating bigas at pupuntahan na ho natin si Lyka, yung may anak ko na sira-sira na ho yung kanyang bahay. Ayan ho mga kalingap, talagang sakripisyo ho talaga ang pagpunta ho, ang pagtulong para sa kanila. Ayan ho. At saka mabigat din tong ating dalang bigas. Ayan po. Mabigat din kasi. Mabigat din. Yeah. Ayan. Ayan o. Maulan o kasi ngayon dito. At medyo mahingalin na tayo nito. Malayo-layo kasi yung kanila. Yun ang service natin. Nandun lang sa ayan ho <laughs> mga kalingap, yung kanyang bahay. So ngayon po mga kalingap, tanungin po natin si Dodong Roel. Kukumustahin na po natin siya kung ano naman na itsura nung na-vlog niya ngayon, kung ano ang desisyon na po ano. Bro Dodong Roel, kumusta?
Ay, shoutout po kay Kuya Mario.
Ayun.
Okay lang po.
Ano ang masasabi mo sa dito sa napunta natin ngayon kay Lyka?
Grabe, napaka sirang-sira yung bahay, no? Napaka isa sila sa napakakawawang Tirahan na nabisita natin. Kaya ayan po, sana po may mga tutulong sa kanila, ano. At ayun na lang, mabuti na lang po at nagkaroon sila ng maliit na kubo. Doon sila pansamantala. Kasi nakita naman natin sa vlog na ito, no, or sa video na ito, yung sitwasyon po ng kanilang bahay. Eh, ilang taon na din na wala, hindi, sirang-sira yung ano, yung bubong. Kaya ayan, salamat sa iyo Kuya Mario dahil sa iyo na hanap mo itong pamilya ni Lyka and na ilapit sa atin. At alam ko po na may mga tutulong pa dito. No, kaya ayan, pag-pray po natin at syempre yung kaligtasan din nila araw-araw, no? Lalo na yung asawa niya nasa trabaho, no? Kaya ayun po. Salamat po kay Kuya Mario Blas. Kuya
Marios Vlog. Ayan po, marami po salamat, Dodong Roel, maraming salamat. At sa ngayon po, mga kalingap, siya na po ang mag-vlog nito. Sa kanya ko na po i-endorse.
Thank you po kay Kuya.
<laughs> Ayan po. At tatanungin ho natin si Lyka ano po para natin, makausap din natin. Ayan, Lyka, kumusta ka?
Ayos lang po.
So ngayon nadala ko na sa iyo si Dodong Roel. Siguro siya na ang makakatupad sa mga pangarap mo na gusto mo makapagpatayo ng bahay. Ay sana kaunting dasal na lang tayo ano na magkaroon siya ng sponsor na marami para matulungan ka. Ano? At ngayon anong masasabi mo, nakita mo na siya?
Nagpapasalamat po ako dahil po nakadating po siya dito sa bahay. Nakita niyo po kung ano sitwasyon namin.
Mm.
Yun.
Wala ka nang ibang masasabi.
Nagpapasalamat po ako sa kanya. Maraming marami.
Ayan po si Lyka Sibirano. Ayan. And salamat na Lyka, no.
Opo.
Ayan po mga kalingap. <clears throat> Sa ngayon po mga kalingap, kasama po natin ang <laughs> si ito po.
Grabe.
Ayan mga sakalam mo, mga kasama ko ngayon.
Napakasipag. Pero bilib kami po.
Bro, ano masasabi mo dito? Ano masasabi mo?
Dito sa unang-una po itong bahay, no. Una namin nakita, talagang di mo alam kasi lalo ang mga bata po, no?
Mm.
Na pinakakawawa, pinakauna magsasuffer mga bata. So sa ganitong paraan, yun nga, na dumating si Dodong, na dumating kayo yung naging tulay para makilala ni Dodong, makilala ng lahat yung sitwasyon nila, no? Sa lahat po ng mga manonood at gustong tumulong sa mga beneficiary po, no? Especially itong pamilyang to para sa mga bata.
Yan, nagpapasalamat po kami agad. At syempre sa iyo, Kuya Marios Vlog. And ayun, malaki yung expectation ng lahat, especially ng mga viewers mo, no? Sigurado kasi yun nga, nakita namin na grabe, kahit sulok-sulukan na pupuntahan nyo, napakalayo, talagang hindi balakid, no? Kahit yun nga nabanggit mo kanina na yung ginagamit mo na pangtulong is yung talagang personal ano na. So, ganun pa man, nagpapatuloy ka pa rin. Kaya doon pa lang na napahanga mo po kami.
Ayan.
Opo.
Ayan po, marami pong salamat sa iyo.
We just Kim po.
Ayan. Ito na. <laughs> Ayan po si, siyempre po, nandito pa rin si Kalingap Dan. Ayan po. Bro, ano masasabi mo dito sa napuntahan natin?
Ang masasabi ko lang po, Kuya Mario, ay tama po ang nilapitan nyo si Roel na matulungan po ito dahil alam naman po natin maraming mga sumusuporta dyan at sponsors na mga kakatulong din po dito sa nilapit nyo. And deserve naman po niya talagang tulungan dahil sa kondisyon niya dito. Kaya ano po, asahan niyo po na may mga tulong pong maaabot dyan si Insan Roel.
Ayan. Ayan po, marami pong salamat sa inyo at hanggang dito na lamang po ang ating video. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video at sana po wag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod mga Kalingap Marios Vlog, sana po palagi natin suportahan para marami pa po tayong matulungan. Ayan.